Malahasyenda ang isang malawak na lupain sa Puerto Princesa, Palawan. Pero ang mga nagsasaka roon, mga inmates pala ng Iwahig Prison and Penal Farm. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Mga kapatid, kapag sinabing kulungan, nakasanayan na nating sabihing himas rehas muna ang mga tao sa loob nito. Pero nabalitaan nyo na ba itong kulungan sa Palawan na walang rehas? 30 minuto mula sa sentro ng Puerto Princesa, Palawan, matatagpuan ang napakalawak na lupaing puno ng tanim na tanaw din ang kabundukan at hile-hilerang mga puno. Naabutan natin dito ang maraming nagsasaka at nagtatrabaho. Pero hindi ito bahagi ng isang hasyenda. Ito ang Iwahig Prison and Penal Farm, isang prison without walls. Ang mga nakita nating nagbabanat ng buto sa pagtatanim o pag-ani ng saka ay mga persons deprived of liberty o PDL. Convicted sila sa iba't ibang kaso. Habang binubuo ang kanilang sintensya, ito ang kanilang pinagkakaabalahan. Itinatag noong 1904 sa panahon ng mga Amerikano, ang Iwahig Prison ay binuo para sa pagtaguyod ng dignidad ng mga PDL habang sila ay nagre-rehabilitate. Dito, huhubugin ang kanilang vocational skills tulad ng pagtatanim at pagsasaka, pagwe-welding, pangingisda, pagkakarpintero at pati na rin ang tamang pag-aalaga ng aso. Lahat ng training dito, certified ng TESDA at iba pang mga ahensya. Meron din ditong souvenir shop kung saan nakapresenta at binibenta ang mga gawang kamay na produkto ng mga PDL.
Dito natin makikita nga ang craftsmanship ng Pinoy na hindi biro dahil ultimo dito sa loob ng Iwahig Penal Farm ay naipapamalas nila yung kanilang galing talento. And pagka nabuo nila, di-display dito, tayong mga bumibisita, pwede tayong bumili dito nga sa kanilang munting souvenir shop.
Parte ng kita na makukuha sa serbisyo ng mga PDL, ginagamit bilang pondo para sa maintenance ng Iwahig.
Alam naman natin sa labas ngayon, sa dami ng mga itinatayo ngayon dyan ng mga infrastructure natin dyan, no? Madali sila nakakakuha ng trabaho. Doon sa mga reformation programs naman na ino-offer ng Bureau of Corrections, nakikita natin na malaki talaga yung pagbabago sa kanila, no? In fact, no nakaraan, meron tayong na-release na mga life sentence, no?
Plano na rin daw ng pamunuan ng Iwahig Prison and Penal Farm ang makapagpatayo pa ng mga tirahang matutuluyan ng pamilya ng mga PDL hanggang sa sila ay makalaya. Sa buhay, hindi lahat ay nabibigyan ng second chance. Kaya layo ng Iwahig na pagkalaya ng mga inmate ay maging makabuluhan ang buhay nila sa labas. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.